Ayan mga Pinoy, nandito po tayo sa labasan. Yun po kaya ating pinapasukan <clears throat> sa loob po yun ng subdivision. Naglabas po kami ni Junjun at mahanap kami ng mabibiling ulam para mamayang gabi. Yon mga Pinoy, nandito po tayo sa talipapa. Mabili tayo ng ulam. Ito dun oh. Ha? Saan?
Ito, bossing.
Yan, ito yung klase na yan, no? Matanda na yan.
Ayan.
Tayo.
Dito tayo mabili ng manok.
May manok pa, kuya. Yan na lang ang manok.
Ano?
Ano yan?
Yun na lang sa ano. Ayun mga Pinoy, dun tayo mabili. Karning baboy na lang ang bibili natin mga Pinoy. Pang-ulam namin ni Junjun mamayang gabi.
Kaya pabili.
Mag
280, bossing.
280. Kalahati lang.
Kalahati lang.
140.
200 na lang rin, boss. Tawad ng dos. 200 po.
Kalahati lang.
Kalahati.
Kalahati lang po.
Ayaw nga nila magdala ng tubig eh.
Oy, ayan mga Pinoy yung binili natin karne, oh, luto na. Ate pong kaibigan si Junjun ang nagluto.
Mga itim, naparami ang tuyo.
Ayan mga Pinoy, titingnan natin. Sarap.
Kayo kumain na.
Makain po tayo. Ayan. Yan yung binili natin karning baboy kanina mga Pinoy. Ano po yan? Kalahating kilo lang. Kain tayo mga Pinoy.
Bili kang yelo?
Hindi.
Hindi na.
Hindi. Makain na ako. Nagugutom na si Boy Pinoy. Kakaunti.
Kunti ay. Mahirap ang timbangan doon.
Matigas yata yung spring nung timbangan nung binilhan natin yan dyan.
Kaya nga.
Kain po tayo mga Pinoy. Yan po ang pagkain ni Boy Pinoy. Oh. Ayan. Oh.
Sila.
Kain po tayo. Nahihiya ka pa man?
Ano nga?
Nahihiya. Camera lang yan, nahihiya ka. Yung mga artista.
Maging artista. Maging presidente ako ng Pilipinas.
Ah. Gusto raw mga Pinoy ni Junjun maging presidente ng Pilipinas. Ano kaya mga Pinoy sa tingin nyo?
Malamang.
Katotoo kaya?
Malamang.